Our system is almost complete eh. Maayos na, no? It's just a matter of putting in more resources because more people are coming and choosing Cainta as their home. Medyo naghihigpit na ako sa migrants dito. Kasi ang nagiging population growth namin is 3.8% per annum. 3.8%, ang 3% nun nagmamigrate lang sa Cainta because of the services we provide. National figures niyan, annually, it's just 0.8% ang growth rate. So masyadong malaki yung bumabang pumapasok sa amin ng mga tao. Oh, medyo hinihigpitan ko na ngayon pagtatayo ng mga apartments dito because nahihirapan kami i-handle ang garbage issues nila, social services nila, health services nila, educational requirements nila. Kasi napupuno. Ang dapat dyan, may ceiling ka dapat, may cap ka. Based on your area, ano ba talaga ang kapasidad ng lugar mo na tumanggap ng ganong karaming tao? So yung mga polisiya namin ngayon, bawal na magtayo ng ganitong bahay na mas mababa pa sa ganitong square meter. Sa mga subdivision, bawal magtayo ng mga apartments. One lot, one house policy. It's actually a way of discouraging the people to migrate in Cainta because we have enough people to handle. Yung iba parang tuwang-tuwa sila na nagsisiksikan sa akin, hindi. Maayos tayo ngayon. In 10 years time, pag hindi mo kinurb ito, mahihirapan tayo. Yung traffic natin, yung parking issues natin, di ba? Yung garbage collection natin, di ba? Ang dami. Eh, those things you have to consider in the next 10 years, no? Ang laki ng tinaas ng aming population. Sabi ko, pati kasi yata yung mga magulang na narito, kinuha na nila galing probinsya kasi nga maraming ang benefits. Di ba? Siyempre, hospital, libre.
May ordinansa ba tayo, no, na naglilimit sa pagpasok ng mga migrant?
Ay, wala naman tayong visa. Paano ko gagawin yun? So, doon tayo sa lupa kung saan sila titira. For example, yung ordinansa namin is 100 square meter lang ang pwede mong tayuan ng isang bahay. Hindi pwedeng bababa doon. Kasi gagawa ka ng 100 square meter, siyam na apartment. Yung siyam na apartment, may siyam na motorsiklo, may dalawang kotse, tiglilimang pamilya. Biro mo sa isang ganong kaliit na lote, meron kang 50 taong anuhin, kailangan mabuhay sa lugar mo at magrereklamo pag ano, pag merong hindi na na-miss na social service. Pangalawa, mga apartments yan. So yung mga taong titira doon, mabuti kung may malasakit sila sa lugar, eh umuupa lang sila ron. Papabayaan lang nila yan. Eh, we have to build a resilient and a closely knit communities, no, dito sa Cainta. Kasi that was what was the design, no, before we all came in. Kaya nga villages lahat ang nandito eh. You have to establish this community at huwag mo silang masyadong siksikin. Kasi sa dulo niyan, mahirapan ka talaga dyan. Akala mo masaya lang na marami. Hindi. Sakto lang dapat yan. Dapat magpasa ng sa Kongreso yung na ganyan na. May density issues tayo. Per square kilometer, gaano karami lang ang tataon dapat na nandyan sa lugar.
Di ba? Just to live in a decent community na parang puno na rito, lumipat kayo sa ibang bayan. Huwag na dito, okay na kami rito. Di ba?
So may batas po kayo na ganyan? Pag meron
Hindi nakikinig, sinabi nga oo. Eh.
Ordinance, ordinance.
So, ordinansa, nakikinig to.
Pero isa na lang figure, eh, yung figure nung 2026 budget natin.
Figure? 2.234, 2.231 billion.
Billion.
Yeah.
2.231.
2.231, parang ganun.
Okay.